Hindi tayo nakapag-upload dahil sa nagkasakit pa ako, mga ka-ems. Sumakit ko yung ulo ko, may sipon ako, ubo, tapos sumakit yung mga katawan ko. What's up, mga ka-ems? No, ngayon, mga ka-ems, ay yung mga nakaraang araw, mga ka-ems, hindi tayo nakapag-upload dahil sa nagkasakit pa ako, mga ka-ems. Mas sumakit ko yung ulo ko, may sipon ako, ubo, tapos sumakit yung mga katawan ko. Yun, mga ka-ems, no. Pasensya na kayo, mga ka-ems, na hindi ako nakapag-upload. Sana maintindihan nyo, mga ka-ems, no. Nagkasakit ako, mga ka-ems. Sobrang sakit ng ulo ko, sipon at ubo, at yung aking katawan. Sino, mga ka-ems, no? Hindi, ngayon, mga ka-ems, ay hindi tayo titigil sa pag-upload ng mga funny videos, comedy videos at pang good vibes dito sa social media. Yun, mga ka-ems, no? Hindi tayo titigil, mga ka-ems. Patuloy pa rin tayo. Sa time na to, mga ka-ems, ay lumabas ako ng bahay, mga ka-ems, upang bibili ako ng gamot.
Ayo. Ayo, na may Alaxan? Tagpila? 10. Kuan daw. Tulo.
Sa time na to, mga ka-ems, ay nabili ko na yung pinili ko na gamot, mga ka-ems, na Alaxan. Yun, mga ka-ems, ay nakarating na ako dito sa aming bahay, mga ka-ems, upang inumin ko yung aking gamot na binili ko sa pharmacy, mga ka-ems, para sa aking sakit, mga ka-ems.